Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw na ito ng Martes, August 20, 2024. Para sa mataong Aries, makakasingit sa iyo ang saya kahit mabibigat ang hamon na iyong kinakaharap. Aalisin ng langit ang lahat ng iyong problema hanggang sa guminhawa ang pakiramdam mo. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, 8, 10, 14, 17, 20 at 25. Para sa mataong Taurus, lilinaw ang isip mo ngayon. Ang tama ang dapat mong piliin at gawin. Dahil langit mismo ang gagabay sa pagdedesisyon sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, 20, 22, 28, 30, 31 at 32. Para sa mataong Gemini, huwag mong aksayahin ang mga swerteng iuhulog sa iyo ng langit. Ang mga ito ay para sa kinabukasan mo at hindi para ngayon. Ito ang paalala sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay lavender. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 11, 18, 25, 27 at 34. Para sa mataong Cancer, may kapalit kapag may nawala, pero kahit ito ay totoo, hindi mo pa ito matatanggap dahil ang nawala ay mananatili sa iyo sa mahabang panahon. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 14, 15, 25 at 36. Para sa mataong Leo, tutukan mo ang iyong pagsisikap. Hindi dapat maagaw ang atensyon mo sa paglilibang at pag-aksaya ng kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, 18, 22, 24, 28, 35 at 41. Para sa mataong Virgo, ito ang araw na akalain mong hindi ka swerte. Pero kapag ikaw ay nananahimik at hindi umangal, magugulat ka dahil dobleng swerte ang mapapasayo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 18, 23, 24, 25 at 34. Para sa mataong Libra, huwag kang maniwala sa magandang salita. Suriin mo muna ang personalidad nila dahil maraming mandaraya na itinatago ang tunay na motibo. Ito ang paalala sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 17, 22, 24, 28, 35 at 42.
Para sa mataong Scorpio, lumagay ka sa ayos upang malutas ang mga problema mo. Ang kawalang ayos ng buhay ang tunay na dahilan ng mga problema. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong maswerteng numero, 16, 18, 21, 27, 36 at 41. Para sa mataong Sagittarius, huwag mong hanapin sa iba ang iyong katangian. Kapag hinanap mo ito, sasakit lang ang iyong loob. Tandaan mo na sadyang magkaiba ang mga tao. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 10, 14, 19, 27 at 33. Para sa mataong Capricorn, huwag mong labanan ng galit ang galit. Pag-ibig ang pantapat sa galit, kaya't pakitaan mo na maganda ang nagagalit sa iyo. Sa huli, magsisisi siya at hihingi ng tawad sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, 18, 25, 28, 36, 40 at 42. Para sa mataong Aquarius, pakinggan mo ang opinyon ng iba. Hindi maganda na masyado kang nagtitiwala sa iyong sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 16, 22, 24, 28, 35 at 38. Para sa mataong Pisces, siswertihin ka ngayon, pero may kondisyon na nagsasabing unahin mo muna ang mga obligasyon sa bahay bago ang paglalakwatsa. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 14, 22, 25, 27, 38 at 41.